Welcome back po mga Ka spearo at welcome po sa ating YouTube channel. Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat mga Ka spearo at magandang umaga naman. So kung sa umaga nyo ito mapanood. Ayan, so bali mana tayo ngayon mga Ka spearo gawa ng merong nagbabadyang bagyo. Baka lumakas, ah, tambay na naman tayo mga Ka spearo. So bali tatlo kami ngayon na sisisid mga Ka spearo. Nasa unahan ko yung dalawa kong kasama. Ayan, so sana'y pagpalain tayo ngayon mga Ka spearo kahit na merong paparating na bagyo. So sana'y bigyan tayo ng magandang biyaya ngayong gabi mga Ka spearo. So at tabayanan nyo mga Ka spearo kung ano yung mga mahuhuli nating mga isda. At saka pala mga Ka spearo, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ang notification bell para lagi po kayo updated sa mga video nating ginagawa kagaya nito. Kaya let's dive na kami mga Ka spearo, abang-abang lang sa laot. At ito nga mga Ka spearo, napana natin yung isang talagbago at ito yung isa. Yun, umalis mga Ka spearo. Nakita ko kasi yung tunod ko tiko kaya hindi ko na pinana mga Ka spearo. At ito na lang yung papanaan natin mga Ka spearo, isang malapad na danggit. Yun oh. Mm-hmm. Ayos, natiko na pala yung dulo ng pana ko mga Ka spearo. Yung tunod natin ay tiko na. Gawa ng pinana ko doon sa kanina doon sa malapad na talagbago ay nakasandal pala sa matigas na bato. Kaya hindi ko pa yan naayos. Pero maya-maya ayusin natin yan mga Ka spearo. So ayan mga Ka spearo, kita tayo malapad na talagbago. You know, medyo may kailapan pero tinamaan pa rin natin mga Ka spearo. Ayos. Pang-ulam na ito mga Ka spearo. Ang lalapad na sana ng talagbago ngayon mga Ka spearo. Kaso pag nakakita ng flashlight ay umiilap. Ay, ewan ko kung anong nangyari sa mga isdang to. Sisid ulit tayo at ito yung nakita natin, isang danggit. Yun, sapul. Malapad na danggit mga Ka spearo. Ayos. Solved na rin ito pang ulam at pang prito mga Ka spearo. Paborito ko talaga itong prituhin kasi sobrang taba ng isda na ito dito sa amin mga Ka spearo. Sisid ulit tayo mga Ka spearo at ito nakakita tayo ng malapad na silay. Yun, hindi natin napuruhan kaya sobrang galaw talaga ng isda na ito pag hindi napupuruhan mga Ka spearo. Yun, ayos. Solved na ito na pang ulam. Ayos, sana makarami tayo at makapagbenta na rin tayo mga Ka spearo kasi mayroong nagbabadyang bagyo. Baka hindi naman tayo makapag spearfishing mga Ka spearo.
Yun, sisid ulit tayo. Ito, nakakita tayo ng tatlong danggit. Kaso nga lang, mailap yung isa, yun oh. Kaya inuna ko itong malapad. Boom, sapul. Yan, kaso medyo malalim yung spot natin. Pag binalikan ko yung maliit mga Ka spearo, kaso hindi ko na nakita yun. Gawa ng inanod na tayo ng agos papalayo mga Ka spearo. At ito sa susunod natin na sisid ay nakakita tayo ng malaking tabugok mga Ka spearo. Yun, sapol. So tabugok talaga yung tawag dito sa aming probinsya na ito mga Ka spearo. Ewan ko lang kung anong tawag nito sa inyong lugar kasi tabugok yung pangalan nito. Masakit rin ito makakagat mga Ka spearo. Parang kinagat ka ng bubuyog niyan. Nakagat na ko niyan dati mga Ka spearo. At ito, danggit uli. Banatan agad natin. Mm-hmm. Pansin nyo ba mga Ka spearo, yung tulod ko talaga piko na. So aayusin natin yan pag hindi tayo makabalik pagpamana mga Ka spearo. Kasi mahirap nang maputulan ng tulod mga Ka spearo, lalo na't pahuli yung panain. Ayos, malalim talaga yung spot natin mga Ka spearo. Pero ayos na rin dahil may napapana tayo kahit medyo malalim yung spot natin na dinadaanan. At dito mga Ka spearo, nakakita tayo ng isang talagbago. Yun, sapul ka, dalawa pala, malaki yung isa mga Ka spearo. Yun, nakawala pa mga Ka spearo. At agad kong binalikan mga Ka spearo, yung nakita ko yung malaki na. Boom, sapul ka, hindi ko na nakita yung pinana ko. Asa na kaya yun? Hindi ko na hinahanap mga Ka spearo. Baka umalis na siguro dito sa bato na kanilang pinagtataguan. Kaya itong malaki na yung naabutan ko mga Ka spearo. At dito sa butas na ito ay may nakita tayong trigger fish o pakol. Kaya pinana ko na kasi maganda naman yung kanyang pagkakatago, hindi siya sasabit. Ang problema ay nabunot mga Ka spearo. Yun oh. Kaya ang ginawa ko, dinukot ko na lang kasi nasa labas naman siya. Yun, ayos, pang-ihaw ka bukas. Masarap ito pang-ihaw mga Ka spearo. Minsan ay ginagataan ko rin ito mga Ka spearo. Sobrang sarap ito pag gataan mo. Sobrang sarap ng papakol na ito. Ayos, meron na tayong pang-ihaw bukas mga Ka spearo. Solve na. At ito na pala yung huling pinana natin mga Ka spearo. Ah, dahil paggilid na rin kami. At dito sa paggilid ko mga Ka spearo, inabutan ko yung huli ng kasama ko. Yun oh, meron siyang malaking kulambutan. At ang rami ng kanyang huli mga Ka spearo, yun oh. Meron pa siyang tinatawag naming lanuhan o baho-baho naman kung tawagin sa ibang lugar. Yun oh, yan, dalawang pirasong baho-baho o lanuhan. Ayos, ang ganda ng huli niya. At ayan nga mga Ka spearo, nandito na tayo sa gilid at yun oh, pagandahan na to ng mga huli. Mas marami talaga yung huli nila. Yun oh, ayos. So Pasensya na po mga Ka spearo kung lagi tayong nalilit sa pag-upload gawa ng sobrang hirap po ng signal dito sa amin at panay brown out pa, kaya nahihirapan tayo sa pag-charge ng mga cellphone natin, kaya nalilit tayo sa pag-upload.
Aram magid ninda na may parpamana. At sumadikit. Lahat ng mga sarwalay.
Pasensya na po mga Ka spearo na hindi tayo nakakapag-upload ng madalas.
Ako man.
Ayan, so doon lang natin silipin sa bahay yung mga huli ko mga Ka spearo dahil pauwi na rin kami.
Parang para ako dito. Dirato na sa Dikit. Pamoto.
Pero nandito na tayo sa bahay. Bali, inabutan tayo ng ulan. Ayan, so silipin natin yung huli ko mga Ka spearo. Mukhang maganda-ganda yung huli natin ngayong gabi. Salamat at pinagbigyan tayo ng magandang gising ngayong gabi mga Ka spearo. So ayan, silipin natin. So ayan mga Ka spearo, ito yung huli ko ngayong gabi. Pero ang dami. Jackpot mga Ka spearo. Ang ganda na ang huli natin. Ayos. Nasa anim na kilo siguro lahat ito mga Ka spearo. Ayos na. May pambenta na tayo bukas. Solve na solve yung dive natin ngayong gabi. Ayos mga Ka spearo.